Barok, mauna ka na sa barato. Susunod na lamang ako. Ikaw ang dahilan ng aking buhay. Ikaw ang sanhi ng aking kaligayahan. Wala akong ibang nais makapiling kundi ikaw, magpakailanman.
Handa akong ialay ang buhay ko alang-alang sa'yo.
Di inaasahan na ikaw pala ang iibigin ko sa habang buhay.
Patawarin mo ko, ngunit hindi ako makakasama sa'yo. Hindi ko maaaring iwan ang banwang ito. Hindi ako makakasama sa pagbabalik mo sa banwa ng iyong iloy.
Hindi ito ang unang pagkakataon na nagkahiwalay tayo, Amaya. Subalit ito na ang pinakamasakit. Pagkat ang paglalayo natin ito ay maaaring panghabang buhay na.
Pa man, tinig ko ay iyong pakinggan.
Bagani, aking ginoo, patawad kung binigo kita. Hindi kita ibig saktan, ngunit ang ating pag-ibig ay hindi nararapat sa kasalukuyan. Ngunit kung tayo sadyang laan sa isa't isa, itutulot ni Laon na muling magkasalubong ang ating landas.
Ang pangako ng puso ko
Gayunpaman, umasa kang gabi-gabi kong dadalangin kay Laon na magtagumpay ka at maging malaya ka sa landas na iyong pinili. Sisikapin ko rin itaguyod ang aking sarili. Isasabuhay ko ang lahat ng mga natutunan ko sa iyo. Ngunit hindi ko maipapangako na magiging lubos ang aking kaligayahan. Pagkat wala ka sa piling ko, aking tala.
At habang naghihintay ako sa araw na yun, tutuparin ko muna ang aking bugna. At yun ay maging isang magaling na pinuno nitong banwa. Kaya paalam, mahal ko, paalam muna sa ngayon.
At nais ko man sambitin na hanggang sa muli. Ngunit batid kong maaaring hindi na tayo magkikita muli. Kaya sa pagkakataong ito, isa lang ang aking masasambit. At yun ay paalam. Paalam, aking tala, aking buwan.
tayong dalawa.